Happy birthday! Oh, di ba? Sila. Kwarta inyong gusto. Kwarta. Pila imong gusto?
Depende.
Ikaw, istorya. Mama. Eh, istorya ka?
Basta sandal ba?
Sa imong ngalan? Wala sa kabalo sa ngalan?
Amel.
Wala kabalo.
Wala ko kabalo ang ngala.
Pero, di ba na maak, malumbag ra. Lingkod dito, lingkod.
Kaon kaon. Ah, pinakain ni madam ang nag ah, ano nag ano nag masko mga Badjao mo.
Lagi na nga, kuha. Amo si Danla. Rivera.
Ah.
Kani na lang. Kao mo kinilaw?
Like ano kanang paksi ba yata nga siya.
Hindi ka to. Kita dito.
Pero ka pagkaanak mo ma?
Page na.
Dili ra ba kuan kapangan kuan lagi siya. Ay, dito eh. Like Facebook ra man na.
Hmm? Mo gani sila. Kita do.
May bago akong baby.
Tama niya.
Ano, may bago akong baby. Picture ta. Tapos, tignan mo kwarta. Sabi ko, ya, ba ninyo?
Okay.
Ha? Picture ta dili.
Wala yung video report.
Ako kamera di ay.
Dol dol.
Ang bait talaga ni Madam Brenda.
Ay, mabait-bait. Mabait mabait. Dili man mabait kay kuan naman na.
Lagi mo kuan tano. Ano na siya din?
Hangyo lagutom ba ya kuno?
Mo gani.
At tinidor mo dili. Kabalo mo tinidor? Ano pilingon? Bawal magkaon pag dili tinidor ha. Bawal magkaon pag dili tinidor. Eh, tinidor. Ala! Eh?
Ay!
Be? Ha? Oh, bata tinidor. Unsay ngalan nana?
Maras.
Maras? Pipino.
Ah, 15.
Unsay kanang kabalo kag istorya?
Maras to ang kinilaw.
Maras ang tawag sa isda nga kinilaw.
So,
Maras.
Tagasa na mo lang.
alay.
Ay, la, ilayo ah.
Alae di mo di ay? Alae la sa mga taga Alae.
Ila, ate Celine Jans.
Oh, eh.
Kakar mo ka manulor man to ila.
Ay, manulo mo nito ila ate Celine Jans.
Manolo Fortis man sila Ate Celine. Hi.
Dapat gani, dato.
May man sila mukha no kay tinidor. Oh, be be be. Oh. Dili ka tuslok.
Hello.
Asa akong cellphone inday?
Cute. Cute kayo. Dahil ang cellphone ni Madam Dang.
Kana di ay.
Ito isa.
Nakay bag bilat.
Ikaw bitaw kay pas pas pasas kay kamot ha. Mag-picture ta kay tigaan ta di magkwarta ha. Picture sa bebe. Apil na ng video nimo Brett.
Ha?
Patay pud niya ano mga ngayon.
Ano ba ito?
So guys, sila ay taga-ala picture tayo. Na.
One, hindi, tawag sa daring. One, two, three. One, two, three.
Ay kung magtanaw-tanaw bagong ta karon.
Again. One, two, three.
Ah, alam mo magtinidor ko na mo tinidor na tinidor na.
Okay. Tinidor, tinidor, tinidor.
Na first time niyo magtinidor?
Sa tinidor, otro, say one. Eh, pa, saka tinidor, saka tinidor. One, two, one, two,
Ex?
Mura mo samurai?
three.
First time niyo magtinidor?
Okay.
O wala pa mo nangaon di ay? Unsa mo orasan ng lakaw?
Alas dos. Alas dos eh.
Alas 12 na lakaw mo dito sa
Sa kadlawon? Wala pa man nag alas 12 karon.
Law na.
Kagabi ba mo kadlaw ng lakaw?
Alas 11.
Dili.
Unsa niyo pag ani din nagbaklay mo?
Oh.
Sumba ko.
Sure oy?
Kakar man ka to.
Magbaklay ra mo?
Salay.
Hmm?
Masakay me sa Puerto.
Puerto di mo naog. Kamay kakasabot kag Bisaya. Unsa mo nga unsa sila kanang murag kato indigenous ah sa to?
Karon. Badjao. Ay, indigenous people?
Mo man siguro sila. Unsa ilang kuan religion?
Hindi ka bala.
Ano siya kabalo kay?
Kuan sila, Badjao lagi sila.
Igsuon mo, wala mo na eskwela?
Wala.
Pero naan mo sa alae.
Igsuon mo. Igsuon mo duha. Ah.
Nandito na po ang isang mama ng Badjao.
Ay, dyan yung nanay nila. Ay, nanay nila.
Ay, nandito na.
Ay, dyan yung nanay. Mag-bless kayo, mag-bless, mag-bless.
Mag-bless. Bless kayo sa nanay niyo. Bless kayo sa...
Bless kayo nanay niya.
Ay, hawakan mo cord sa ma'am si.
Bless, bless, bless.
Bakit kay alis ng kalo?
Ay, di man siguro sila ga-bless sa ilang kuan.
Ah, religion.
Bawal sa...
Um, Badjao lagi sila. Dili sila indigenous food.
Igsuon mo, igsuon mo. Kamu ra duha na pa'y daghan.
Ito yung nawawala niyong mama. Iniwan niya kayo.
Duha ra mo igsuon? Ah, okay. No, aman yung kwarta padulong.
Kala mo talaga ang kinis
Palit isda.
Palit isda.
Ah.
Bugas.
Para sa imong pamilya ninyo.
Pagkaon. Ah.
Pila mo kabuk igsoon?
Dua.
Kamo ra duwa? Ma'am.
Lagi na yun sila, lagi na yun sila pumupunta dito, guys. May um, um, every every Sunday siguro, di ba? Every Sunday namo diri, di ba? Last ma, sayaw mo, di ba?
Lechon ah, lechon ka mo lechon.
Ah.
Kau kag litson?
Ay.
Ay, ay, di sila.
Di mo kag baboy? Isda ra inyo?
Oo, kay mga kuan man na sila.
Oh, ah, Muslim.
Ah, may kanang Muslim ay di. Ah, okay. Ah, at least kay isda inyo ka. Gusto pa mag isda? Ay, padala na to tong tilapia.
Oh, oh, tilapia.
Na madaot na kay magbakler ba sila.
Frozen man po.
Ah, muli na mo karon mo manguan pa mo.
Manay
Manaygon pa sila.
Manaygon pa mo? Ah, unsa niyo bagkuan sa isda?
Lutoon sa nato sa man.
Pabutan na ay.
Dili na ta, dili na isda.
Ayon na, ayon na kay mag maglakaw mo na sila.
Ah.
Kwarta inyong gusto. Kwarta. Pila imong gusto?
Depende.
Ikaw, istorya. Mama. Papa. Ay, kaan kaan mo isda. Gusto mo kwarta? Sure ba? Pila man?
Depende.
Di ba? Ah, okay, dos be. Okay na dos?
Kapila.
Kaya ko dahil, ato to kwarta na to. Wala mo na ito kwarta.
Hindi pa to, 1,000.
Isang prank pala.
Ay, 500 ka? 500 okay ra?
Okay na.
Ay, bugas na lang yung dalon.
Bugat.
Bugat.
At arte ka, arte ka mo ba?
Bugat!
Dili niyo palit bugas ha?
Mamasko pa man sila.
Ay ko pagtanaw-tanaw ah.
Manaygon ay dili mamasko manay.
Mamanaygon pa man.
Manay, manay naman kami.
Ngayon.
Ay, nabo di dimple. Pila mo edad?
Wala kabalo.
Pila mo edad?
Lo.
Wala kabalo.
Wala kabalo ikaw.
Wala ko kabalo.
Hala.
Wala, wala kabalo.
Ha?
Wala karon yung birthday.
Wala pa sila kabalo sa ilang edad.
Wala mo birthday.
Wala.
Pero mga buutan, alo! Kar! Chuchay, chuchay ni siya, chuchay. Di kabalo ba ko be?
Chuchi, dili na chi. Dili na Chuchi.
Ah, ano, na din siya din, no?
Mm.
Kasi nagtudlo sa inyo, ane. Kamu lang? Ay, ayan na.
Yung ano, yung hindi kanang
Dahon lang?
Di ba siya kay balog istorya?
Sa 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 sandal ba?
Eh, istorya ka?
Oh, yung
Sa ngalan? Wala sa kabalo sa ngalan?
Amel.
Wala kabalo.
Wala ko kabalo ang ngalan.
Sa ngalan nimo ba? Kaila ka tampaling?
Amil.
Amel, ikaw.
Amel.
Sari.
Ha?
Sari.
Sari. Oh, ka to ano ba na to? Ay, dugangan ba rin gamay na lang sila.
Kosa ng baboy kay di sila ganahan anang baboy man.
Ha?
Dugay pa na.
Manok man yan.
Kani ba? Di na mo? Halang?
Hutdan na ninyo ang kuan.
Halangan mo?
Dili na.
Itlog na lang. Napa mo siguro tayo itlog niya.
Ang rice.
Ay, kasarad ka ng dilata.
Tara oh. Dilata Brit, dilata Brit.
Talaga
Dilata, kaon ka?
No.
Isda ay, ha?
Ano ka nag-court
Sardinas?
Ah.
Yaw for
Kaon man eh? Narba ni hilo. Oo po. Sakto man nga isda to sudan. Isla ka og karne.
Naghangi gid sila.
Smiling siya sa imo.
Naghangi gid sila nga magkaon
Ay, at least sila
Nga, papa na.
sila.
kasi hindi sila yung nanloloko na ano, nagmamasko talaga sila. Kasi iba kasi iba na eh.
Naghangi gid sila nga magkaon sila.
Okay ra ne? Hanggang yun, ano sila nga. Hindi pa kasi sila kumakain eh. Pag hindi pa kayo kumakain, punta lang mo dire. Pero ay mo mga kwarta. Punta lang mo ha.
Kung gutom, kung gutom mo nga, dool na mo dari, ani mo dari.
Kung gutomon mo, wala. Kung gut Kanang daan mo daan dool. Pag gutom mo, ani mo daan eh.
Layo kay sila Brit alai ila silin.
Ha?
Oh, nagbaklay ra sila.
Un- Una pa ang alai kay last president.
Sakay na sila. Manulo man to.
Sa Puerto ra taman ni noon.
Ang alai.
Puerto, baklay na din sila manaygon.
Hindi po.
Ano?
No?
Eh, eh, ingon.
Daga na inyong kaon.
Nama kay mo iban, no? Nama yung sakyanan.
Wala.
Ha?
Ay, daga na inyong kaon para busog mo paglakaw ninyo.
Yang gipakaon, yang gipakaon dahil
Ah, igsoon ninyo. oh. Shh. Igsoon.
Papa.
Ah, papa na eh.
Happy? Happy?
Nakakatawa talon siya.
Kasi kasi na na. Happy birthday! Oh, di ba?
Madam, say hi, madam. Si Madam Elizabeth, oh.
Nakatawa. Kaon na agpas!
Hello.
Madam Scarlett.
Dan!
Meron pa yung mga kauban diri,
Sada.
Kutsada.
kayo. Oh, yung ipakaon ni Madam Brenda, yung
Ano 500?
Ma!
ipakaon.
Ay, 500.
Ano?
Pagkaon niya plus niya pag
Na ko oo, 500 sabi.
Hello, mayaman kay Kuan. Palumaluma vlog.
Pagkaon niya.
Anyong butanganan?
May pagkaon niya pang niya pang tagal kwarta.
Ay sukli, ay sukli be.
Ay, pag 100 din na sa kinantahan niya.
Wala pa yung halin?
Pagkaon niya.
Wala pa magkuan?
Wala ba sila kita?
Lagi sa buotan, guys, balon.
Hindi. Wala pa sila kita di ay.
Say halin oy, maligya.
Eh, dala na lang ning ka ano iring oh. Oh, dala na iring sa inyo. Ha?
Dili.
Oh, na ba? May may. Wala kay igit. Yawa.
Idol!
Nag-igit-igit.
Ma, alam mo ba, ma?
Welcome back.
Gabi, ikaw ang unang hinanap dito.
Idol friend! Ano makulikon mo tagaan ay?
Sa.
Sa kalipay.
Welcome back, ma.
Wala, bago ta ka ipag-promote kay ka.
Wala. Hindi ba alam na pupunta ka sa Manila?
Idol, bye idol!
Bye.
Pero sa totoo lang, ma, ikaw ang unang hinanap niya, ma.
I-regard na ka!
Oo, oh, kapangan.
Ma, ikaw ang unang hinanap niya. Promise.